Hello Libra Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kamusta po kayo and welcome to James Tarot PH. Diretso na po tayo sa inyong weekly reading for March 31 to April 6. Kunin niyo lang po yung makaresonate kayo and leave the rest. Yung ibang bagay po, yung ibang impormasyon ay para sa ibang Libra po yun. Kaya gamitin niyo po ang inyong intuition para makuha niyo po yung akmang messages na kaloob po sa inyo na inyong spirit guide sa ating reading for today. Sa mga katanong po sa inyo about a personal reading, sa ngayon po ay wala po muna tayong personal reading dahil po busy po ako sa aking day job. Hindi ko po mahanapan ng oras at panahon na mag-allot ng schedule for that sa ngayon kasi masyado po talagang busy. Pero soon, kapag po naayos ko na ang aking schedule, babalitaan ko po kayo kung kailan magbubukas ang ating personal reading. Thank you again for the inquiries po. Sa mga nag-like, nag-share, nag-subscribe, thank you po sa inyong support at pagmamahal, especially doon po sa mga hindi nag-skip ng ads. Salamat po sa inyong pagmamahal at napakalaking suporta sa ating channel. Malaking malaking bagay po yun para sa akin. So thank you again, Libra. Ano ang naghihintay sa'yo for March 31 to April 6? Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Seven of Swords. In the area of what you want, you have the Nine of Wands. Ooh. In the area of what you need, you have the Ace of Pentacles. Wow. In the area of what's affecting your current energy, meron kang Four of Pentacles. In the area of your near future, meron kang the Sun card. Wow, happiness. In the area of your challenge this week, Libra, meron kang Death card. In the area of what's affecting your, in the area <laughs> of your fortune, you have the Ace of Wands. Ooh, two aces. New beginning, new start, brand new life. In the area of your divine advice, meron kang the Empress card and the Four of Cups. May dalawang ka ng four dito. You are being protected by your spirit guides. At ang outcome mo this week, Libra, you have the Eight of Wands. Wow, good news about something. Ano itong mga bagay na tinatrabaho mo this time? May good news pa parating sa'yo. Congratulations. Regarding sa bagay na fina-focusan mo, tinatrabaho mo this time. Congratulations po. At the bottom of your deck, Libra, you have the Five of Wands. Ano daw yung mga bagay na parang merong conflict ka, whether with other people, sa trabaho, sa negosyo mo ba yan, o kahit sa sarili mo mismo. May conflict ka ba? Inner conflict mo sa isip mo, parang, okay, gawin ko to. Hindi, yung isa lang gagawin ko. So parang, you can't make up your mind. So this time, siguro isipin mo kung ano yung mga bagay na gusto mo, ano ang tamang desisyon, timbangin mo mabuti para maging clear sa isip mo kung ano yung mga gusto mong gawin from now on, ano yung mga step forward mo, yung mga action na required mong gawin. Yan, pag nilay-nilayan mo, para hindi ka rin mahirapan mag-decide, okay? For others, ayusin mo na daw yung mga conflict mo with other people. Learn how to makisama din. Minsan, wag mo ding pangunahan ng emosyon ng iyong mga sasabihin at gagawin. And for others, matuto ka rin sa mga sinasabi sa iyo ng ibang tao. Maaaring may mapulot ka dyan to better yourself and to also solve the problem easily. Okay, Libra?
At the center of your reading, you have the Seven of Swords. So I'm hearing dito, dahil may mga tao o mga bagay sa paligid mo na parang feeling mo kontra o lagi na lang nakasagabal sa mga pangarap mo, sa mga gusto mong gawin, o kino-contradict ka sa mga paniniwala mo o sa mga endeavors mo, sa mga dreams mo, and you're like, you know what? Hindi ko kayo kailangan, hindi ko kailangan opinion mo. Kahit yan ang sabihin mo, ito ang gagawin ko. The Seven of Swords all about doing things on your own. Ilalaban mo ito, gagawin mo ito mag-isa kung kinakailangan. And I'm hearing na kailangan mo daw ng tamang pagpaplano, tamang strategy, maging matalino ka sa pag-iisip kung paano mo aatakihin itong bagay na ito. Halimbawa, you have a passion project o negosyo pero marami sa paligid mo ang hindi naniniwala sa'yo, marami ang nagdududa sa'yo o kaya minamaliit ka, pero ikaw desididong desidido ka talaga na gawin ito at isakatuparan ang mga pangarap mo. So ikaw, nire-require ka ng spirit guides na pag-aralan mong mabuti, be clever in your planning, make sure that every detail ay inaasikaso mo, tinitingnan mo, para yung gusto mong gawin ay matupad. Kasi minsan, ang aasahan lang natin, sarili natin, di ba? Sino bang maniniwala sa mga pangarap natin kundi tayo lang din? So, mag-i-start sa sarili natin yung support group na dapat meron tayo. So, work on everything that you can. Kung talagang feeling mo ay para sa iyo yan at yan ang pangarap mo. And trust yourself, trust your inner gut, and trust your talent and skills na kakayanin mo ang bawat step dyan sa pangarap mo. The Seven of Swords being clarified by the Six of Cups. So, sinasabi dito yung mga bagay sa'yo in the past. Yung mga natutunan mo sa mga nakaraan mong experiences, whether good or bad, i-visit mo yun, bisitahin mo yung mga experiences na yun, yung mga lessons na nakuha mo doon, mga mali also, yung mga masakit mong na-experience sa mga bagay na yun. Use those things as your starting point. Para sa sisimulan mong ito, sa gagawin mong ito ay meron ka ng mga guidelines and also pointers sa parang, hindi ko na gagawin tong part na to kasi natutunan ko na before na mali pala yon, na hindi pala ako magtatagumpay doon, na failure yung isang bagay na yon, hindi ko na yun pupuntahan o hindi ko na yun gagayahin. This time I'll be doing this thing or this way para hindi na maulit yung nangyari before. So, be mindful and also magkaroon ka ng diskarte sa kung paano mo aatakihin at imamaneuver ang mga plano mo this time. In the area of what you want, you have the Nine of Wands. Ang lakas ng loob mo this time. Kahit napapagod, paulit-ulit, minamaliit, minamaltrato, you are being questioned o kaya maraming tao sa paligid mo ang sumasagabal talaga sa mga plano mo. Pero ikaw, nakikita ko dito with the Nine of Wands, hard na talagang palaban ka, ilalaban mo to, hindi ka susuko. Go lang kahit maraming problema, kahit nadadapa, babangon ka at susugod ka sa mga pangarap mo. Kasi nakikita ko dito with the Nine of Wands, malapit ka na.
You have a lot of potentials and great things within you and with you para ma-accomplish mo to. So, hindi naman ibibigay sa'yo ni God itong pangarap na to, itong goal na to, kung wala tong silbi, di ba? Kung wala tong saysay, hindi ba? So, binigay niya yan para atupagin mo, para pagtrabahuhan mo because there's something in that goal na magiging accomplishment mo. So, itong laban mo at saka energy mo to continue to fight ay tama yan because that is your God's given path for you. So the Nine of Wands being clarified by the Judgment, yes, merong call for action, may pag-action na parang feeling mo, hindi, kung wala kayo sa paligid ko at wala kayong suporta sa akin, kung kina-question nyo ako, ilalaban ko pa rin ito. Naniniwala ka na ito ay calling mo, na ito ay passion mo at ito ay purpose mo in this life. I'm hearing na kahit anong maging sagabal o kahit na anong maging challenges, you are willing to go through this because naniniwala ka na ito yung nakatadhana mong gawin. So congratulations kasi meron kang malinaw na life path for you. In the area of your what you need, sabi sa'yo ng spirit guides mo, ang kailangan mo daw ay Ace of Pentacles. Ang kailangan mo ng isang malaking panimula. I don't know why, pero parang kailangan mo daw ng isang malaking blessings o isang malaking endeavor na pag tinanim mo yun, makatulong sa'yo yan para mas lalo mo ma-accomplish yung goal mo, yung bigger goal mo. Halimbawa, kung balak mo mag-abroad, yung talagang pangarap mo, maraming question sa'yo, maraming mga nagnega sa'yo na hindi mo kaya yan, wala ka namang enough credentials, wala ka natapos sa ganito, wala kang malalapitan, wala kang tamang agency. Parang sinasabi dito, kailangan mo lang ng isang malaking blessing bilang support, parang panimula doon sa bagay na yun para matuloy yung main goal mo. Halimbawa, makahanap ka ng isang dating OFW magtuturo sa'yo na, uy, itong gawin mo, dito ko lumapit, dito mo makukuha yung tamang mga sagot para maayos mo ni papeles papunta sa bansang ito na gusto mong puntahan, ganyan. So, this Ace of Pentacles is your key. Ito ang susi para maitanim mo ito. Pag ito'y lumago, makakapunta ka na doon sa bigger goal na gusto mong gawin. Diba, gusto mo maging a public school teacher, pero ang kailangan mo ay makapasa muna bilang licensed teacher, halimbawa. So, there will be steps. Ito ang kailangan mo, isang malaking blessing, a susi para makapunta ka dun sa bigger and main goal sa life mo. Okay, the Ace of Pentacles being clarified by the Eight of Swords. So, sinasabi dito na sa pagsisimula mo sa mga bagay na gusto mong gawin, sa patuloy mong pag-abot do sa pangarap mo o sa goal mo this time, wag mo daw I don't know how to say this, pero parang naka-apekto sa'yo itong mga bagay na to eh. Itong mga conflict, yung mga away-away, yung mga pagmamaliit sa'yo, pagmamaltrato sa'yo, yung panggigisa sa'yo ng ibang tao, parang nag-stuck sa head mo yun eh, sa isip mo na parang, oo nga baka di ko to kayanin, oo nga baka mali yung iniisip ko, oo nga baka pantasya ko lang to, baka mali tong goals na inaatupag ko, baka naman nag-i-illusion lang ako. Nag-stuck sa head mo yan eh. Kaya meron kang Eight of Swords dito eh. Sinasabi sa'yo ng spirit guides mo na tanggalin mo sa isip mo yung mga self-limiting thoughts, yung mga panliliit mo sa sarili mo, yung mga sinasabi ng ibang tao.
Alisin mo sa isip mo yon. Know that you have all the potentials, you have all the skills, the power to hold this pentacle na magagamit mo bilang susi sa pag-abot ng iyong bigger goals. Okay? Kaya mo yan. Huwag ka makinig sa mga ibang tao. In the area of what's affecting your current energy, you have the Four of Pentacles. Nasa isip mo ngayon ay financial stability. Ilalaban mo talaga lahat ng bagay kasi nangangailangan ka ng pera ngayon, ano? Pambayad sa bills, pang tusto sa pangailangan ng pamilya mo, ng anak mo, o kaya pambili ng bahay, baka pinapalayas ka na sa nirerentahan mo, kaya kailangan mo ng malaking pera ngayon para pambayad o panlipat o makabili na ng sariling property, ganyan. So, ang dami mong, sa life mo ngayon, ang dami mong gustong pag-ingatan, ang dami mong gustong ma-make sure na maging stable ang lahat sa life mo. Kaya inilalaban mo yung mga bagay na gusto mo eh. Kaya nagpo-push through ka pa din with the Nine of Wands kasi naniniwala ka na kapag ito naabot ko, ito napatunayan ko sa mga taong ito, napatunayan ko yung goal ko at saka plano ko, ay magkakaroon ka ng stability in your life. Parang may freedom ka na parang, ay, salamat Lord, makakaupo na rin ako na matiwasay kasi lahat ng aspeto sa life ko, financial, material, my family's future ay secured na. So you're thinking of financial security for your family right now. The Four of Pentacles being clarified by the King of Wands. Yes, ang tapang mo ngayon. Susugod ka, lalaban ka, wala makakapigil sa'yo because King of Wands is all about the fire within him na ilalaban niya him because king siya, pero wala namang gender sa tarot. So kung babae ka nanonood ngayon, don't worry, kahit sinabi kong him. Yung element lang ng King of Wands ang embody mo this time na parang kahit anong mangyari, hindi mawawaglit sa isip mo yung plano mo. Susugod ka, hindi ka madidistract, hindi ka panghihinaan ng loob. Pag may nagpayo sa'yo na, eh, huwag mo nang gawin yan, hindi mo kaya yan, hindi ka makikinig doon, hindi ka panghihinaan, hindi ka maapektuhan sa sinasabi ng iba. Kung naniniwala ka talaga sa plano mo, ilaban mo yan and you will get the security financially na gustong-gusto mong makuha. In the area of your near future, napakaganda. I'm seeing here na sa lahat ng paglaban mo at pag-acquire mo ng mga bagay na gusto mo, ito na yung reward, happiness, complete, complete, joyous life. I'm seeing here you're enjoying the life you have in the near future. Kung ang plano mo ay makapag-abroad, yan, nakikita ko na nandun ka na, nagkatrabaho ka na, nabibigay mo na yung financial na support sa family mo. Nakikita mo na yung bunga ng pinaghirapan mo, kaya ilaban mo yan. Huwag ka makinig sa mga to. Champion this time. Ipanalo mo ang laban na yan at patuloy kang lumakad dun sa iyong journey kahit mahirap, kahit nakapagod, because ang near future mo, ang ganda pareho, may the Sun and may na Eight of Wands ka pa. Complete happiness and wish fulfillment. Good news darating sa'yo. Congratulations. The Sun is being clarified by The Page of Cups. Ooh. Pagdating sa near future, there will be big surprises in your life. Something na ikakatuwa mo. Whether nagbunga yung mga ginawa mo in the past, pero ito ay mga bagay na sa hinagap hindi mo inakalang makukuha mo eh. So halimbawa, pag nagpunta ka ng abroad, hindi mo akalain na nandun pala yung love of your life na mami-meet mo. O kaya magkakaroon ka ng pinakamabait na amo na iki-keep ka na at bibigyan ka ng malaking salary halimbawa. O kaya gagawin ka ng regular at magiging maganda na yung stable na job mo doon. So ito yung mga bagay na pagdating mo doon sa iyong goal, hindi mo akalain na mas malaki pala yung makukuha mo. Na there's bigger things awaiting you na sa hinagap ay hindi mo akalain na yun ang ibibigay sa iyo ni God, na mas maganda, mas malaki, at you will be jumping for joy. So congratulations, Libra. Ang ganda ng near future mo. Congratulations. In the area of your challenge naman, meron kang death card. Challenge sa iyo ang pagbabago. Ang dami mong gustong simulan, ang dami mong gustong gawin, meron kang kinakaharap ngayon ng mga challenge with other people or with your work or with your papers. Halimbawa, ang daming mga conflicting things na iniisip mo this time, pero patuloy kang lumalaban, ginagawa mo lahat ng kaya mong gawin. Pero sa isip ko at nararamdaman ko na ang challenge sa'yo ay parang you're afraid of changes. Yes, meron kang tinatrabaho now, may pangarap ka, pero pag natatakot kang magbago o iwan yung mga nakagawian for the better good. So this time, magkaroon ka ng paninindigan na yes, change is required in my life para ma-acquire ko yung mga bagay na gusto ko. So yun ang kailangan kong pagnilay-nilayan now is to accept change. Things will change at kailangan mo yan, okay? The Death cards being clarified by the Ten of Cups. Yes, may changes sa family life mo. Sa family and sa stability ng family mo. Whether kailangan mo bang umalis at iwan sila o kailangan yung anak mo ay lumayo para magkaroon ng magandang kinabukasan ng family mo. O di kaya nagbabago ng choices within your family. And I'm hearing na kailangan tong pagdaanan so that mas maabot mo yung bigger goal mo in life. If you're thinking that this negosyo, halimbawa, na tinatrabaho mo, ay magbibigay sa iyo ng kakaibang dynamic in your family life kasi syempre mag-focus ka doon, so hindi mo mapafocus sa mga anak mo, hindi mo matututukan. So, kailangan mo i-accept na kailangan may magbago sa kinagawian mo so that mas maabot mo yung iyong pangarap, okay? In the area of your fortune, ito naman ang mas maganda. Nasa fortune mo may Ace of Wands. If you're afraid of change, sa fortune mo sinasabi, the change is beautiful. May bagong simula, may bagong bagay na mangyayari sa life mo, a new opportunity, a new life, a new endeavor that will give you a brand new hope, a brand new start na Mas pinangarap mo lang ito noong nakaraan eh. Parang God, ibigay mo na. Dami ko nang <laughs> tiniis, ang dami ko nang pinagtrabahuhan, paulit-ulit ako napapagod, nag-try, pero ganun pa rin. Pero since in the area of new fortune, papasok ka na sa new era ng life mo, mas maganda to, mas maliwanag, mas free, at saka mas makukuha mo na yung mga bagay na pinapangarap mo. I don't know why, pero parang maluwag sa dibdib this time. So may pagluwag ng dibdib mo sa pagpasok mo ng bagong buhay mo, okay? The Ace of Wands being clarified by the Ten of Swords. Yes, tapos na daw ang paghihirap, tapos na ang struggle with one area of your life. Kung ikaw ay naghihirap ang mag-aral yan, patapos na. May paggaan na ng kalooban mo. For others, trabaho, kung mailap ang trabaho, this time tapos na daw ang paghahanap and you will be getting a new job, a new opportunity, a new sideline, or a new endeavor. A brand new start parating sa life mo at patapos na ang struggle. So congratulations, Libra. In the area of your divine advice, meron kang the Empress card and Four of Cups. So sinasabi sa'yo ng your spirit guides, paalala sa mga tinatrabaho mo daw this time, huwag ka mainip, huwag mo laging tignan-tignan paulit-ulit. Halimbawa, meron ka titignan online na parang tanggap na kaya ako, tignan ko nga. So mamaya after 4 minutes, tignan mo ulit. Ay, wala pa rin. So mamaya after an hour, tignan mo ulit. So make sure na hindi ka naiinip sa mga bagay na tinatrabaho mo, sa mga bagay na ina-accomplish mo. Learn to relax. Everything will flow at the right time. You will see the good news and the good result at the right time. So make sure na kung meron ka mang hinihintay o meron kang hinahanap o feeling mo kulang, trabahuhin mo muna ito at saka darating yun at the right time. Okay? The Empress cards being clarified by the Six of Pentacles. Seeing here na make sure na yung effort na binibigay mo ay bumabalik din, nare-reciprocate, ano, naglalaan ka dapat ng oras sa isang bagay na alam mo kapaki-pakinabang at di ka nagsasayang ng panahon, oras, pawis, pera. Okay, make sure na ito talaga yung gusto mo, ito yung gusto mo talagang simulan. May mga bagay kasi sa life na parang medyo clouded tayo on what we want. So make sure na uupuan mo to, clear sa isip mo na ang bagay na ito na tinatrabaho ko ay maganda ang bunga sa akin. Yes, maybe we say na, ay, hindi ko pa nga alam sure eh, kung maganda ang bunga nito kasi in the near future pa yun, paano ko malalaman. Pero I know deep down inside, alam mo kung talagang gusto mo ito at feeling mo talaga ito yung para sa'yo at ito yung goal mo, makikita mo naman eh kung meron kang mahihita dito, di ba? Kung meron kang makukuha eh. So, that is something that you need to make sure. Your Four of Cups being clarified by the Four of Cups. Wow! Sabi sa'yo ng spirit guides mo, sinabi ko rin sinabi ko, huwag ka na makulit, huwag mo na i-clarify. Sinabi niya na maghintay ka daw, huwag ka masyado mainip sa mga bagay na pinapangarap mo o hinahangad mo o hinahanap mo. Darating daw yan at the right time, okay? In the area of your outcome, napakaganda na Eight of Wands. Pag-usapan natin later. Let's have additional messages from the divine. First, number 55 or 5 and 5. I'm hearing new start.
Changes. May changes ka daw kailangan yakapin. If 55 is an important number para sa'yo, this is a confirmation that this reading is for you. Snake spirit. Nakita ba kayo ng snake anywhere, whether pictures, personal, or internet, o napag-usapan? This is a confirmation that this message is for you. Time to heal. Time na daw na gamutin ang mga nakaraan, especially with the Six of Cups here, and move forward with your life. Gamitin mo lang yung mga lessons doon para maka-apply at maging armas mo moving forward. Okay? Another message, it's okay to have a voice and speak your truth. Sa pagtupad mo ng mga pangarap mo, especially with this four, Five of Wands, marami kang mga conflict o mga competition dyan, mga tao nagsasabi sa'yo ng iba't ibang bagay at minamaliit ka. No, kailangan daw gamitin mo pa rin ang boses mo and fight for yourself, stand your ground, and make sure na kung ano yung nararamdaman mo at nasa isip mo ay sinasabi mo, okay? Ito ang area na kailangan pag-focusan ngayong buong linggong ito, Libra, you have relationships. I am attracted to those people who serve my higher good. So this time, this week, ang iyong focus ay mga relasyon mo. Sino ang dapat putulin sa life mo at sino ang dapat nandyan, yakapin mo dahil sila nandyan in your highs and in your lows at patuloy na nakasuporta sa iyo ano man ang panahon, ano ang takbo ng buhay mo, okay? Ang iyong outcome na napakaganda, Libra, you have the Eight of Wands, a good news coming to you this week. Good news about something na nilalakad mo, something maybe a winning solution or a winning outcome sa mga pinaglalaban mo this time. So you're gonna get what you want. Aayon sa iyo ang kapalaran and kung ano man yung pinag-focusan mo, ang goal mo, makukuha mo yan. You are on the right path. Sinasabi din sa iyo ng spirit guides mo at ni God because Eight of Wands is telling you, you are on the right path. Dire-diretso lang, ilaban mo lang yan, kaya mo yan, and you will get it. Okay? The Eight of Wands being clarified with the Three of Cups. Yes, celebration. This good news will lead you to a celebration for you, your family, and your loved ones. Kaya dire-diretso ka lang, tuloy mo lang yan, malapit mo nang makuha because you're on the right path to success. Congratulations, Libra. That is your March 31 to April 6 reading. Saan po kayo naka-resonate, saan po kayo naka-relate, comment down below and I'll be reading your messages. Thank you again for the likes, for the shares, for the subscriptions, and also for those who are not skipping the ads. Thank you for your generosity and kindness. This has been James for James Tarot PH. God bless everybody.